Mistulang hindi sumakses si Senator Joel Villanueva sa mabilis niyang pagdistansya sa isyu ng mga maanomalyang flood control project sa Bulacan. Hindi kasi pinalagpas ng mga netizen ang pagboljak sa Senate Majority Leader. Sa Senate Blue Ribbon Committee noong Martes, inamin ni D P W H Secretary Manuel Bonoan na ghost project ang ilan sa mga proyekto ng Wawao Builders na ang pondo ay mula sa insertion sa twenty twenty-five budget.
Naglabi po ba ako sa inyo ng kahit na ano o kahit isang flood control project, contractor, et cetera in my in my public service uh, career? Meron po ba na nilapit? Meron po ba na nagsabi ako sa inyo, ito dapat ang gawin at ako'y eksperto? Pwede niyo po bang sabihin lang, just for the record?
Well, for the record, Your Honor, I don't, uh, I don't recall anything that came from you to, uh, to uh, propose any flood control project.
Kahapon, matapos ang expose ni Senator Panfilo Lacson sa mga ghost project sa Bulacan, mariing kinundina ni Villanueva ang anyay panggagahasa ng mga maanomalyang flood control program ng gobyerno sa kanyang lalawigan. Bisita pa niya sa Senate session ng mga alkalde ng ilang bayan sa Bulacan para ipakita ang suporta sa Senado sa ginagawang investigasyon. Ayon kay Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, alam ng mga alkalde ang mga proyektong ginawa o gagawin sa kanilang mga nasasakupan.
Ako, naging mayor din ako, kaya lahat ng mga proyekto ng mga congressman, mga congressman ko, nalalaman ko.
Pinapakita yung mga plano, no?
Yes. Oh, marami rin ako ni-reject na mayor ako.
Tinawag ni Senador Erwin Tulfo na pagnanakaw to the max ang ginawa sa bilyon-bilyong pondo na inilaan sa flood control na maari anyang meron din sa iba pang infrastructure projects.
This is nothing less than a grand robbery of our nation.
To the highest level na korupsyon din kung isalarawan ni Senator J V Ejercito ang anomalya sa flood control projects. Sa panayam ng programang Parekoy ng Abante, kahit anya ang dyablo ay mahihiya sa kakapalan ng mukha ng mga sangkot sa anomalya.
Ay, impyerno levels na ito.
Mm.
Impyerno levels na ito, kademonyohan na po ito.
Baka wala na akong espasyo eh.
Kailangan talaga may managot.
<laughs> Puno na.
Eh, eh, ba, eh, baka, baka nga si Satanas matakot sa kanila.
Puno na.
Sa Martes, nakatakda ang interpellation o pagtatanong ng mga senador kay Lacson dahil masama ang pakiramdam niya kahapon. Bagay na umani ng papuri dahil sa kabila nito, tinapos at naipresenta niya ng maayos ang unang bahagi ng kanyang expose.